Good day everyone! Uban ko ninyo karon adto ta sa Twin Falls. Sa mga nakakita rin sa akong unang video, una na ko'y gipangbutang dito mga sneak peek lang to kay para unsa ang inyong pwede nga ma-expect sa Twin Falls. And of course, makita ninyo dito ang akong mga kauban paglaag dito sa falls. And kani nga video para ni sa mga tao nga gusto mismo makaadto sa waterfalls. To give you a better context, okay, ang jump off area namo padulong diri sa waterfalls kay sa Sudapin seven A na purok. Or sa kanang unahan lang gud sa Central Convenience nga store diha sa may Sudapin. So diretso lang gid mo ana no, kanang diretso lang gid mo ana nga dalan, then liko mo sa may Manungol Indangan na road. So mao na ni ang among dalan nga giagihan. So tanan nga among nakiagihan nga mga dalan o kana ang dapat ninyong sundon kay diri ang exact nga agianan padulong sa waterfalls or sa Twin Falls diri sa Barangay Indangan, Kidapawan City. Sementado man kaayo ang tanan nga dalan gikan sa Sudapin, tapos Manungol Road to Indangan. Halo, sementado na ang tanan dalan. Gamay na lang gid kaayo ang rough road. Dulong jud mismo dito sa waterfalls. Naay mga part sa dalan nga subidaon pero very tolerable lang sad. Unya ang rough road di gid kaayo super duper rough, di parehas sa nawong sa imong ex. <laughs> Baga na gani rough pag yun. Huy. <laughs> Kashas na ganing naong, apiki na ganing naong mo pa yung cheater. Ah, puri buyag. <laughs> Hay nako, joke na bitaw oy. It took us about twenty minutes o more or less twenty minutes ang biyahe. Gikan sa Barangay Sudapin hangtod jud mismo diri sa parkinganan sa waterfalls. Unya, kung ingon ni ang makita niyo mga scenery o hapit na kaniabot sa parkinganan gyud sa waterfalls. Mingo ko parkinganan kay naa pa man goy baklayon pababa para makaabot gyud ka mismo sa waterfalls. And look at the scenery. Di ba gwapo kayo, green kaayo ang all. Og kung ingon ani na makita sa imong mga mata, haska na gyud nimong duula diri sa parking area or parking lot sa may waterfalls. From this beautiful landscape, o muliko na tag patuo. Ay naa na kita mismo sa parking area sa padulong sa waterfalls. Nya pagbaon na mo tag G's kay ang bayad ay diri ten pesos per head. Carry ra kay sa bulsa oy, maskin pag twenty mo kabuok. <laughs> Tag G's ra man ang entrance. And of course, from this point, natin mga gamay kayong latason or baklayon pababa ay para maabot gid nato ang waterfalls. Don't worry kay naa na sila pathway nga naka-semento na sad. Para pud ni sa safety sa mga tao nga saka baba padulong sa waterfalls. Oy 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 oy, before ta mo naog, oh, ingnon na lang ta mo daan nga ayaw jud mo paghubog-hubog dito sa ubos ha. Di ba naka-experience man kag na fall ka sa maling tao? Mm. Siguro mga times two times three ingon ana imuhang ma-feel. Kung maghubog-hubog ka, unya ma-fall ka diri sa bakilid. <laughs> Sa mukha. Kay kung sa unang panahon na ay mo flow sa imo every time mo kanta kag "Catch me I'm falling." Oy, diri wa gyud intaway mo catch nimo mo nang ayaw gyud pa fall fall. Mo nang ayaw jud pag hubog-hubog huy. Ingon ani ang imuhang latason padulong sa baba. Ang naa sila hagdanan nakasemento para okay kayo ang imuhang baklay-baklay diha paubos. Pero lahi na nga istorya <laughs> kung mahubog lagi ka niya pasaka na ka kay wa gyud ning tawo mo gunit nimo pag sure lang diha.
Nabiya si Kuante. Sili nabiya si Rish Cabilo diri, magulang.
Na kung tropa mo kauban diri o sa buta daan ha nga di magpatakag inom-inom di sa ubos kay daghan pud ba kay mga tindahan diha sa ubos.
Nasa trabaho.
So mao na ni akong giingon nga carry bells jud kaayo pagpadulong pababa.
Dili nag balik nagkarga ni si
Ubanan po sa gravitational force no, dali ra man gyud nang paubos kaysa sa pasaka. <laughs> Inig pasaka nimo unyo nya kainom lagi ka aw.
Ganiya.
Good luck na lang gyud sa imo ha. Huy, siguro na pa ni sa mga one kilometer ni pagbaktas-baktas mo diri pa ubos.
Rick! Rico!
Og shout out ko na ako amiga slash pariente slash kumari nga akong kauban si Chichit.
Pau! Shout out, Pau!
Og sa iyang ate nga si Ate Wawa, oh ha. Shout out ko diha si mo Ate Wawa. Pau Pau and everyone out there in the Philippines.
Yani.
<laughs> Sa mukha. Oh, ding dong pa, shout out.
Wala si Yani uy.
So kanina, nana ta diri sa baba.
Naaday meeting sa ilang
Human na ta dito sa katong dulhog o mao na ni siya ang duol na kayo sa waterfalls.
meeting.
Tan-awa ninyo ang waterfalls. Tan-awa. Tan-awa, tan-awa, tan-awa. Gwapa kayo ang waterfalls. Uy, ka-O A ba? Pero O A gid kaayo ako ang ano kanang ako na feel ba okay. Ganahan man gid kog mga waterfalls unya kani kay nipis ni siya nga tagak sa mga tubig nga kaning waterfalls. First time nako nakakita og ingon ani nga waterfalls in person kay usually dagko kayo a huge amount of water ang mga waterfalls nga akong mga naadtuan. Kani very very nipis. Mura lang siya og kanang kurtina. Mura siya og kanang curtain waterfalls ba no? Pero actually Twin Falls gyud daw ni siya nya dag dako-dako daw ang body of water pababa ani kung ting-ulan. So karon kay ting-init man, so nipis ang iyahang tubig nga nagbagsak pababa. Nya separated na kanang left o right ana mo nang Twin Falls ang tawag sa iyaha.
Ikaw dito ka. Unya na ka na maglakaw ka pa doon.
Twin gani duha hay. <laughs> Ay, kakapoy ba mag-explain oy. Oh, according to sa akong research ha sa mga taga dinhi nga akong napangutan-an, duha gyud daw na siya, separated gyud daw na siya. Oh. Basta lagi ting-ulan kay daghan man og amount ang water nga mo agas pud dinhing dapita. And of course, daghan kay tao nga mga ligo diri ha. O dili lang kana ang inyo nakita sa screen, daghan kayo kay actually dako kayo siya nga sapa. Ana ay bagsak sa waterfall sa tunga ngayon ani ang porma. So kung mulingi ka sa left o right, dako na siya nga sapa, unya daghan kayo pwede nimo mapaliguan kilid og kilid. Nya, depende rin jud kay sa imuha kung magrent ka og kanang lamesa kay optional lang na siya kay daghan mang mga bato-bato nga pwede ra nimo dito ibutang ang imong mga gamit. Labi na kung ting-init, dili mag-expect og ulan aw di na nimo kailangan og kanang shade shade oy. For me, this is really an Instagrammable place. Kay beautiful kayo siya sa video ug beautiful pud kayo siya sa photos. Kung gusto mo kanang photo shoot nga kanang ang effect ninyo kay kanang mura mo kanang si inang kalikasan o pwede kayo mo diri o kay pwede ra kayo siya tindog-tindugan diha sa ilalom sa bagsak niya.
Kapoy kayo oy.
Kaso wala lang siya pool diri gyud mismo sa bagsakan sa waterfalls. Kay mao gyud ang design sa nature para sa kani nga waterfalls na klase. But there are other places diri sa iyang sapa nga kanang pwede ra ka makasalom-salom na po dito sa ibabaw nga pwede ra sad ka magkanang ambak-ambak kay medyo lalom-lalom to siya nga part o dito sa ibabaw na pag dito yung part nga kanang pwede siya salum-saluman kay dito man nagsalum-salom ang mga bata, sila Jabi ug si Binsot mm, dito sila. So you can really actually pick a place kung asa ka magstay diri dapita. Og akong favorite gyud kay diha jud mismo o kay pwede ra kay baklay-baklayon, maglingkod-lingkod ka sa ilalom sa ano sa kanang waterfalls. Unya, pwede ra kay na nimo siya himuon og kanang murag water massage good. Mm. This waterfalls really is a ace for me. Gwapo gyud siya. Eh, ganahan jud ko niya. Gusto ko magbalik-balik kay beautiful jud kayong waterfalls for me, as in super good. Og mag-expect na lang po kag daghan kay mga tao diri nga galigo pod kay the place itself is very beautiful. Tapos mura, tapos duol lang gyud pod kaayo siya sa Kidapawan City. Mao nang daghan gyud kay gadayo diri kung gusto lang gyud mag Chill chill gyud sa kanang mainit na panahon aw perfect gyud kay ni nga place para sa inyo ha o para sa atoang tanan. And of course, pagdala na gyud mo baon ninyo kay medyo pricey ang mga presyo sa mga pagkaon og mga ilimnon diri sa daplin sa waterfalls. So this is to wrap up this content. Nangita lagi mo og ng waterfalls gaduol lang sa city o kani sa city sa Kidapawan dinhi na mo anhi kay nice kayo ang place and of course barato ra, accessible, gwapo ang dalan and of course refreshing and family friendly. Okay, see you sa next video. Bye.